Nagpipirite, nagpipirite po tayo ng salmon at ating pong ilalak sa ating ampalaya. Mama, ito po sa ating tanim na ampalaya na pinakita po natin noon. Ay at tayo po mag-aani na.
May bunga po.
May bunga pong ano, ilang peraso? Anin po natin mamaya. Ito po isa nating lalahok.
Ito na po natin mamaya pamimitas kung ilan po yung ano natin pitas. Tayo po nga ay mag-aani ng ating ampalaya na tanim. Ito po lang yung puno niya, oh. Napakapayat po. Kasi oh, ang mga dahon po niya.
Hmm, ilan ang bunga ba na yan?
Abay, apat.
Isa, dalawa, tatlo.
Kaya lang may maliliit, oh. Tapos mahal, oh, may maliliit. Madaming maliliit siya, oh, madami pang bunga.
Marami palang bunga pa. Ay, marami pa ma.
Tapos ibon pa, oh, oh, may maliit din dun, ah.
Ay, ilan na rito? Isa lang?
Dalawang, dalawang na dito, kaya nga lang maliit pa rin yung isa.
Ani mo na.
Pipitasin ko lang.
Oo.
Dito ko dumaan.
Sige, pitas mo na yan.
Ah, dito ko dadaan.
Pakita mo na lang pagkapitas.
Maliit nga lang. Hindi na nalaki. Pitasin ko na rin yun, ah. Arin na eh.
Oo, sayang ayan. Oo, mga hindi na, hindi nalalaki yan.
Tati na pong pipitasin. Yung iba hindi na lang lumaki. Hmm. Ang ating ampalaya.
May malaki may maliit eh.
Hmm. Hindi, yung iba nga hindi na lumaki. Gawa siguro na ano.
Naulan.
Yung ating sitaw ay uho ah. Hindi nagkaigi. May
Hindi na po nagkaig yung ating tanim na talong o eh.
hindi pa namumunga.
Saka po yung sita, yung ating ano, tawag doon, mustasa ng mata, gawa ng sobrang lakas po dito ng ulan. Hindi na po natila.
May itong ampalaya tagkaigi ano.
Hmm, pala yan.
Pag yan pipitasin mo kaliit ito ah. Hindi na lumaki.
Ha?
Kasi mga payat.
Okay lang ayan. Ganun, nakaani tayo sa ating hindi na natin bibilhin.
Kaya nga, oh, wow, sariwa.
Uh, ilang peraso? Lima din han eh. Eh, nakaani na po tayo sa ating ampalaya.
May maani pa tayo ito, may maliliit pa.
Ah.
Ilan
Narito lang po sa likod bahay namin.
ilan, ilan lang, oh, ito lang ang hukot na mo ang ating
Ah, marami pa pong bunga yan, oh.
oh, sabi ito pa, oh, ah.
Marami pang mga buko.
Hindi pa kita. Ito pa po, oh, buko.
Mga buko.
Oh.
Sa susunod may ako pa, oh, eh.
Kasi ito pa po, ah.
Sa susunod may anihin pa tayo, ano eh.
Ito pa po, oh. Marami ito pa doon sa likod, kaya hindi ayaw mo nang pumunta doon.
Tadi daw, ikaw daw. <laughs> Eh, oh, dami din.
Ay, nakapitas po tayo sa ating ampalaya kahit lang po maano ah, maliit ang puno eh, marami po tayong napitas ah. Maggugulay na po tayo. Ito na po, atin na po siyang hihilisin at ating lulutuin.
Ano kaya? Maganda pa ay, mura pa eh.
Oo, sariwa-sariwa pa, sariwa pa.
Mamaya pa natin tatanggalan ng buto.
Nine?
Mamaya tinatanggalan ng buto. Amo na lahat babaakin. Mura pa. Puro po naman ito.
Hindi nalalaki eh.
Hindi na nga, ganito lang ito.
Lalaki.
Parang nabansutan.
Bansot.
Ito maganda, ganito dapat puti. Parang dalawang puno. Ayun han eh. Dalawang klaseng ano.
Oh, medyo gangon na rin ay. Oh, yan eh.
Ito ang nga, ano. Dalawa.
Ari mo na, ari mo na ulit itanim iyan pag yung ano.
Dalawang puno pala iyan.
Ha?
Ito, is puti yung isa.
Sariwa-sariwa ang ating ano, ampalaya. Kaaani, kagad lulutuin.
Pagkati bukas eh, baka ma, maanuhan. Matuyo na.
Aba, hindi pati. Baka, eh, naga ko din naman yan ganyan kahit napitas na.
Ano na. Mm-hmm.
Meron yun?
Mm-hmm. Tayo po makakatikim na ng ating ani sa ating taniman. Kahit lang pumalit ang ating taniman ay may bunga naman po ang ating ampalaya. Pero yung iba po hindi nagkaig. Ba't lang natin ang ating ampalaya? Dami.
Sariwa-sariwa po ang ating gulay. Bagong ani.
Kala ko hindi pa mga hindi lang ganito.
Hmm,
Ating pong himay-himay natin ang ating tanda. Ganito lang, han eh.
Isa pa.
Ganito lang tama na yun.
Tingin ko yung isa.
Tanggalin mo na doon.
Ha?
Tanggalin mo doon. Makakatinik pa ito. Anak ko, huwag ka namang maulit eh. Hmm. Ano? Yan po natin na po ilalagay itong ating lahok na isda. Mm-hmm. Ay, bango. Ano po? Yan po tayo po magkakano din ng ating itlog. Napanlagay din po sa ating ampalaya. Tatlo po ang ating ilalagay. Mm-hmm. Yan po natin po ilalagay itong ating itlog, ating kinalaw. Kaya yung halo niya eh.
Hmm.
Ay.
Hmm, para mabuo.
Kaunti pa nga itlog yan eh. Para lang buo. Ha, para lang madurog mahal.
Ito na po, luto na po ang ating gisang ampalaya. Ayan, sarap na po. Kain po.
Kain po tayo.
Gio.
Sarap. Sarap ng pala, sariwa-sariwa. Okay.
Mm. Mm.
Gio.
Tutoy. Tutoy. Mm. Ay, ay.
Huwag maingay.
Ay, dalawa pa yung naglalaro. Yung bata.